Hey guys, magluluto muna tayo ng pork adobo. Una natin ilagay ang bawang, tapos ang sibuyas. Isunod na rin natin ang ating pork. Hayaan na lang muna natin guys ng ten minutes sa mantika ang ating pork. Isang basong tubig. At pakuluan natin ito. Takpan natin ng mga ten minutes again para lumambot ang ating pork. So, heto na guys, after ten minutes, maglagay na tayo dito ng soy sauce, pamintang buo, dahon ng laurel, at syempre maglalagay din ako dito ng pamintang durog. Ayan, tapos haluin lang natin ito guys ng ganyan. Maiba naman tayo. Sa halip na suka ang ilalagay natin, ang ating isasama ay ang Del Monte Pineapple Juice. Ayan. Tapos guys, takpan uli natin ito ng mga fifteen minutes. Ito na guys, ang ating pork adobo. Luto na at malambot na rin yung meat. Ngayon, maglagay tayo ng kalahating kutsarang asukal. Ayan o, kitang-kita nyo naman guys, nagmamantika pa siya. Takpan lang natin ito ng ilang segundo at ready for serving ang ating adobong pork.
Ayan na, tapos na. At tikman lang natin kung tama ba ang tamis ng ating pork adobo. Mm. Napakasarap. Guys, pork adobo!